Mga kapatid, nandito tayo ngayon sa kahabaan ng Gazebo Road papuntang syudad sa Barangay Sabang, Naic, Cavite, kung saan pasado alas dos ng madaling araw ay uh, may dalawang gwardiya na nagpapatrolya at napansin nila ang kahina-hinalang uh, surveillance camera na hindi kalayuan sa aking likuran na nakita nila isang ribbon at isang maleta na naglalaman ng mga kontrabando.
May round the clock na nagpapatrolya dito na kung saan ay pinaigting natin yung uh, police visibility patrol sa lugar na to. Ay uh, yun, napansin nila, napansin ng uh, police natin na uh, may dalawang gwardiya at tinawag yung pansin nila. Yun, parang thirty kilos yung uh, na suspected uh, shabu.
Magkano street value nito?
Ah, so lumalabas kung uh, sa street value ay uh, forty million uh, eight hundred thousand. Uh, so ang nakita namin modus nito yung uh, dead drop. Kasi kung makikita natin, iniwan yung bagahe, iniwan yung items, tapos uh, posible na pipick upin nung katransaksyon nila.